Kengkoy Anime T V. Kurapika, paalala ko lang sa'yo, hindi dapat tayo maging padalos-dalos sa magiging hakbang natin. Dahil may mga kasama tayo na dapat alalahanin, alam mo naman. Alam ko ang bagay na yun, Leorio. Pero hindi ko maipapangako na oras na makita ko ang Cherry Mist na yun, wala akong ibang gagawin kundi ang tapusin siya. <laughs> Sige na nga, napakatigas talaga ng ulo mo. Kung nandito si Gon at Killua, siguradong ganun din ang sasabihin nila tulad ko. Matagal-tagal na rin na wala sila Gon at Killua. Pero habang wala sila, ako munang bahalang tumulong sa'yo, Kurapika. Kinakailangan ko namang madali dahil naubos ng oras ko. Nalalapit ang oras. Sana ay makarating siya sa tamang oras na pinag-usapan namin. Kung hindi, ang magiging plano ay mapapwersa akong pasukin ang lugar na ito na hindi nabubulabog ang lahat. Kinakailangan kong gawin para masiguro ang kalagayan ni Noob. Dami ng gwardiya sa paligid, kinakailangan kong mag-isip ng paraan. Limang minuto, dapat pa rin ako maghanda sa kung ano mang pwedeng mangyari. Kainis, hindi ko tuloy maiwasan na mag-isip ng kung ano-ano. Kinakailangan ko nang bumalik. Hindi ko namalayan ang oras. Dahil doon, nagulat ako sa mga nakita ko. Hindi ako makapaniwala. Ngayon, kinakailangan nilang malaman ang lahat ng ito. Balik na ako mga kasama. Isang mahalagang balita ang sasabihin ko. Ah, Ah! Nalaman na andito ako. Wala na akong magagawa. Hindi pwedeng magtagal. Kinakailangan kong makahanap ng pagkakataon para tumakas. Mas mabuti na yon kaysa labanan silang mag-isa. Hindi ko pa rin pwedeng maliitin ang isang ito kahit na mas malakas pa ang totoong buhay na Pitou. Kailangan kong talasan ang mga paningin ko sa pagkilos niya. Ah! Hindi ko hayaang makalapit ka sa akin. Ah, hindi ako makapaniwala. Napakabilis niya pa rin. Ngayon, huli ka na. Ha! Ah, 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 ah. Hindi ako makapaniwala. Halos walang pinagbago ang bilis niya. Ah, ah, ah. Pero sigurado ako na natamaan ko siya. Ah, ah.
Ah, wala siya. Pero, pero papaano? Ah! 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 Hindi. Ah! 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 Paano? Paano niya pang nagagawa ang mga bagay na yan? Ah! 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 Hoy, ang lakas naman ng loob mo para pumunta dito na mag-isa. Sabihin mo, anong dahilan kung bakit ka naparito, ha? Uh, uh, ikaw, Cheritnitz, ang dahilan ng lahat ng kaguluhan dito. Uh, maswerte ka at nasa Dark Continent pa sila, Ging. Kung hindi, hindi mo magagawa ang lahat ng ito. Nagawa niya pang pakialaman ng mga Chimera Ant. Si Meruem at si Pitou. Gagawin niya bang sandata ang mga ito? Hmm. Kinakailangan na tapusin ka na agad dahil marami pa akong dapat gawin. Ah. Ah? Mga smoke bomb? Hindi ko namalayan na may kasama pa pala siya. Nawala siya. Kasama nilang naglaho si Pitou. Hmm. <laughs> Wala pa rin kayong ligtas.
Yeah! Kung mas maaga lang akong kumilos, hindi sana mangyayari ang lahat ng ito kay Noob. Isa pa, hindi ko alam gano'n pala siya kabilis, kaya naman naparito siya kasama namin. Leorio, Kurapika, pakiusap, pagalingin niyo si Noob. Kung ganon, siya pala ang Chimera Ant na si Pitou, ang tinalo ni Gon. Pa rin sa mukha niya ang ginawang pag-atake ni Gon. Si Omokage lang ang may kayang gumawa nito. Kung ganon, buhay pa siya. Leorio, tulungan mo si Noob. Ako nang bahala sa isang ito. Tamang-tama lang ang pagkakataon nang sa ganon, magamit ko sa totoong laban ang bago kong kadena. Huwag kayong mag-alala. Sandali lang ito.